So yun, mga bossing, magandang umaga sa inyo lahat. Bali, meron sa atin nag-walk-in. Galing pa sila sir ng Bicol. Ayan. Sir, baka may gusto lang muna kayong batiin bago tayo magtawaran ba?
Pati ko mga sakop ko dyan.
Binabati ko yung mga asawa ko.
Ha?
Ah, asawa ko talaga. Ang dami naman, sir.
Isa lang.
<laughs> Ah, isa lang. Ayan. Boss, ikaw, baka may gusto kong batiin.
Yan lang, shout sa sakop ko doon sa bahay.
So, saan ba kayo sa Bicol, sir?
Buhi.
Sa Buhi.
CamSur.
Kamsor, kamsor.
Ah, CamSur. Test drive na bali nila, sir. Sir, ano, kamusta naman ang takbo?
Okay naman.
Okay naman. Ba't bumalik ka na agad?
Ramdam ko na eh.
<laughs> So, yan, mga boss, papakita ko lang sa kanila yung sasakyan. So, ito yung Honda CR-V Gen 1 na nakusunodaan nila, sir. Bali, nag-walk-in sila. Si Honda CR-V natin na Gen 1. Ayan, naka-stock mags, presentable paint. Napaka-pogi. Ayan, urig ang plaka. Mga kapalapat na gulong. Kompleto papel, syempre. Matic transmission, all power na nga pala yung mga bossing. Power window, matic transmission, power steering. And all stock pa rin ng manibela yan, ang dashboard. Maayos na maayos ang dashboard. Ayan ang loob. May seat cover. Ayan, pakita ko lang sa inyo ng isang mabilisan lang. All power na nga pala. Ay, nilagay na ni sir yung gamit. <laughs> Nyor! Ano? <laughs> Ano yan?
Babawin na si boss.
Ah, papauna ng tubig. Sir, 185 bali asking natin. Magkano tawad niyo, sir?
150 nga.
Huwag. <laughs> Tangay, pati puhunan. <laughs> Kahit mga 175, sir.
Ano? Hindi pwede. <laughs> Nag-uusap na tayo 160.
<laughs> Magkano?
Nag-uusap.
Wala na kayo pang gasolina.
Ha?
Nag-uusap na tayo 160.
Ah, 160 naman talaga. <laughs> Kahit mga 163, sir.
Wala nga, sagad na, wala.
Ha?
Wala na.
<laughs> Lapit na lapit sa akin, sir. <laughs> Mga 163, sir. Baka kaya.
Yun na nga yun.
160 na lang talaga.
Umuo ka na eh.
<laughs> Patay tayo dyan. Nagpatay tayo. Patay tayo sa naghahanap buhay nito. Walang kinikita. Sir, ano masahe mo sa sasakyan? Anong okay naman? No?
Okay naman, sir. Yung sasakyan mo.
Aircon.
Malamig naman.
Malamig. 160. Patay tayo niya. Walang kikitain. Boss, tayo mo, boss.
Yan na, okay na yan.
Okay na yan.
Meron pa naman oh.
<laughs> Wag.
Oh, nandiyan na, oh, binibisita na.
Ah, 162.
Yun na nga, sagad na.
Yun na nga.
<laughs>
<laughs> Nakikipag-peace bomb na si sir. Eh. Patay tayo yan. Pumi-peace bomb na.
Okay na. Okay na. Isang taon mahigit subscriber. <laughs>
Tagal naman nanonood. Mamaya hindi nakapollow.
Oh. Ay nako, tingnan mo.
<laughs>
Oh, tingnan mo dito.
Papakita pa rin sir. Lupit talaga. Oh. Di ka naman nagsisinungaling eh, no?
Oh, sige na oh.
Oh, sige. <laughs> 162 game.
<laughs> Ayaw talaga ni sir, magdagdag. Para man lang may sobra man lang pang ano ba? Alfonso mamaya. Kahit 500 na lang, sir.
Ay kami nga, gin na lang eh.
<laughs>
Kami nga gin na lang. Mo lang oh. Nakarga pa kami dito ng magkano full tank nito.
Pero babiyahin niyo agad to pa Bicol, sir.
Tagal na itong kwan yan eh.
Sige, 160.
Ha? Oh, tara na. Deal na.
Thank you, thank you, thank you, sir.
<laughs> Ano masabi mo, bossing, at ako mo sa tawad?
Maraming salamat. Oh, mabait ka talaga.
<laughs> Hindi, walang problema dyan, bossing.
Ay, hindi, ito.
Eh, tayo naman eh, basta may kikitain, walang problema.
Ito. Talagang nasubaybayan ko ito ng husto eh.
<laughs> Tara, boss, ano na lang tayo, acknowledgement. So, yun, bali nagawa na lang kami ng acknowledgement para sa payment dun sa Honda CR-V Gen 1 natin. Bali, all goods na kami. Babiyahe pa sila, sir, layo-layo pa, no?
Oh, lalo. Bibili pa kami ng Bicol.
Ayan, alas 9 pa lang maganda-ganda biyahe nila, sir. So, ayan, bali, pinupunasan pa ni Junior yung ano, para may abot-abot ba man.
Pan-Jollibee.
<laughs> Siway talaga.
Pan-Jollibee.
Lapitan mo si Bossing. Ano, tuturo ko sa inyo kung sino yung meron. Ha? Hindi ko sino yung hindi, bumili ngayon si tatay.
Dito, dito.
Si tatay. Si tatay.
Ah, dito pala ako eh.
Yan! <laughs> Patay, Bossing! <laughs> Hindi na talaga makatanggi. <laughs> Ay, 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 ay. <laughs> Hindi na nakagalaw si Bossing. Bossing, maraming maraming salamat. Ha? Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Bossing, maraming salamat. Ha? Peace muna tayo. Biro lang, ha, Bossing, ha? <laughs> Ayan.
Wala.
Napakalupit talaga, oh. Nakalambing pa ang dalawang kolokoy, oh. Ang dalawang magkapatid. Alo!
Yor, yor.
Alo, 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 alo. <laughs> Nagbigay na, tol. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung binigay, tol.
Kita ko, kita ko, kita ko yun.
Magkala. <laughs>
Tuwid ka ba ka dyan?
MP, pang MP.
Bossing, maraming salamat, ah. At yan.
Thank you, thank you.
Lan, tama na, Lan.
Hindi.
<laughs>
Okay na po yan.
Kaya mo si Junior, lumayo na.
Yung original na RCR.
Ayun na, sir, yung acknowledgement. Ayan, biyahe na sila pa uwi, mga bossing. Alalay pa na Junior, oh. Meron na kasi tiga, may 500 sila, tiga, 250, oh. Siway na siway talaga, eh. Junior, oh, siway na siway, Lal. Sabihin sa inyo lang, 300 lang binigay. Ha? Ah.
Natututo na.
Oh, natututo na, matay tayo dyan.
Oo. Natututo.
Siway na siway na talaga.
Baka tablay na ako sa sunod dito.
<laughs>
Dati lumalayo, ako lang kumakana eh.
Ngayon.
Picture-picture guys, siya na oh.
Kumakala, tapos lumalayo.
Kumakala na oh.
Lumalayo na.
Oo, lumalayo na.
Eh, tayo siway ka talaga, Jor. Malupit ka talaga.
Up! Lalabas, lalabas.